Nagtagisan ng galing sa second Kandindang sa Lalan o Street Dance Competition ang 15 paaralan na bahagi ng selebrasyon ng ika-78 Founding Anniversary ng Bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Ang detalye sa report. Mapapaindak ka talaga sa tugtog at mapapamangha ka sa kulay ng iba't ibang kasuotan ng mga mag-aral na kalahok sa Kandindang sa Lalan o Street Dance Competition sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Ito ang second Kandindangan sa Lalan o Street Dance Competition. Pambungad ng kompetisyon ang parada ng 15 kalahok na paaralan na sinundan ng pagtatagisan ng galing.
Today's Kandindang sa Lalan is more than just performance. It is vibrant celebration of our rich Iranon heritage. Through this graceful movement and traditional dances, our young performers carry forward the cultural treasures that have been passed down through generations, keeping alive the spirit and identity our beloved Iranon community. I commend each participant school for their unwavering dedication and commitment to preserving our cultural legacy. Your participation today demonstrates not only your artistic talent, but also your deep respect for our ancestral traditions.
Ang masasabi ko lang, lahat ng nangyayari dito sa munisipyo ng Parang, hindi ko ipinagmamalaki. Naabot natin kung ano ang naabot dahil sa aking galing. Hindi po. Kasi alam ko na hindi natin kayang gawin ang lahat ng ito kung wala ang pagtutulungan at pagkakaisa. Regardless kung ano man ang relihiyon, mapa-Muslim man o mapa-Highlander o mga Kristiyano, ako'y natutuwa Na sama-sama at nagtutulungan upang itaguyod natin ang kapakanan ng bawat isa. Kailangan din talaga natin na magkaisa at magkatulungan. Ang politiko ay dumadaan at isa sa mga proseso ng kabahagi ng pagiging demokrasya na kung saan ang mga tao ay merong karapatang magpasya o mamili sa anumang political exercise. At ang eleksyon ay tapos na. Kailangan natin mag-move on para mas mapabilis natin ang ating paninilbihan sa bayan. Marami tayong mga pangarap at marami din ang mga pangarap na kailangan ipagbuklod-buklod para mas mabilis natin makamtan ang ating mga plano at mithihing mangyari sa atin.
Nanguna sa pagsaksi sa angking galing at talento ng mga mag-aaral na kalahok sina Mayor Cahar Ibay, Vice Mayor Abdul Aziz Ramalan Ali, mga kasapi ng Sangguniang Bayan, mga guro at mga opisyal ng lokal na pamahalaan. Ginanap ang kompetisyon sa Notre Dame of Parang Incorporated Senior High School.